Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan ay tumatalakay tayo ng mga paksa na maaari ninyong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong aralin o kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang karunungang-bayan. Tara, simulan na natin! Ang mga karunungang-bayan ay isang sangay ng panitikan na nagpapahayag ng mga kaisipan at paniniwala, sumasalamin sa iba't ibang karanasan ng mga tao na nasa iisang kultura. Ginagamitan ito ng malalalim at matatalinghagang salita upang mapatalas ang kaisipan. Sadyang matatalino ang ating mga ninuno kung saan naipamalas nila ito sa pamamagitan ng mga karunungang-bayan na nakikita naman natin hanggang sa kasalukuyan. Ang karunungang-bayan ay hango rin sa karanasan ng mga matatanda at nagbibigay ng payo tungkol sa kagandahang asal at mga paalaala. Ito ay isang hudyat na ang mga Pilipino noon paman ay may mataas na pagpapahalaga sa paglinang sa kaugalian at paghasa sa kinagisnang kultura. May iba't ibang uri ang karunungang-bayan na makatutulong sa pagtukoy ng dangal ng ating lahing pinagmulan, gayon din sa pagwawasto ng sariling pag-uugali at kilos. Ang mga ito ay bugtong, tanaga, salawikain, sawikain, at kasabihan. Bugtong. Ang bugtong ay isang uri ng palaisipang nasa anyong patula. Ang mga bugtong ay kadalasang kaisipang patungkol sa pag-uugali, pang-araw-araw na buhay, at katutubong paligid ng mga Pilipino.
Mga halimbawa, kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay. Ito ay kandila. Ikalawa, baboy ko sa pulo, ang balahibo'y pako. Tumutukoy naman ito sa langka. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Ito ay ampalaya. Isang butil ng palay, sakot ang buong buhay. Tumutukoy ito sa ilaw. At ang huli, ako ay may kaibigan, kasama ko kahit saan, at ito nga ay ang anino. Tanaga. Ang tanaga ay isang tulang Tagalog na palasak na bago pa dumating ang mga Kastila. Ito ay may mataas na uri. Binubuo ito ng apat na taludturan na may pituhang pantig. Ang tanaga ay nahahawig sa haiku at muling naging palasak ang tanaga noong panahon ng Hapon. Ang tanaga ay itinuturing na malayang tula at sagana sa talinghaga. Ito ang mga halimbawa ng tanaga. Sa kalikasan. Ganito nga ang hangin, simoy na lalanghapin, pilit panatilihin para sa buhay natin. Sa kultura, angkinin natin ito, yamang gaya ng ginto, nakawi imposible, iba pagkultura eh. Sa pag-iisa, tahimik at malayo, sa ingay at huntahan, magkakape ako at buntong hininga, sarap pag-isa. At sa uling, putol-putol na ugat, sa dibdib nitong gubat, ay nakikipag-usap sa nag-iwi ng tabak. Sawikain. Ang sawikain ay mga salitang patayutay o idiomatiko na ginagamit upang maging maganda ang paraan ng pagpapahayag. Naiiwasan ang makasakit ng loob sa kapwa-tao kapag gumagamit ng mga patalinghaga na salita o sawikain sa pakikipagkomunikasyon.
Ang sawikain ay nahahati sa positibo at negatibo. Narito ang halimbawa ng mga positibong sawikain at ang kahulugan nito. Una, kapilas ng buhay. Ang kahulugan nito ay asawa. Ikalawa, ilaw ng tahanan na alam nating lahat na tumutukoy sa ina. Ikatlo, busilak ang puso, nangangahulugang malinis na kalooban. Ikaapat, bukal sa loob. Ang kahulugan ay taos-puso o tapat. At ang ikalima, naniningalang pugad, na ang kahulugan ay nanliligaw. Ang sawikain ulit ay nahahati sa positibo at negatibo. Ito naman ay ang mga halimbawa ng negatibong sawikain. Una, ibaon sa hukay na ang ibig sabihin ay kalimutan. Ikalawa, basag ang pula na ang ibig sabihin ay wala sa katinoan ng isip. Ikatlo, nagbibilang ng poste na tumutukoy sa walang trabaho. Ikaapat, bahagang buntot na ang ibig sabihin ay duwag. At ang ikalima, buwaya sa katihan na ang ibig sabihin ay nagpapautang na malaki ang tubo. Salawikain. Ang salawikain, na minsan ay tinatawag ding sawikain o kasabihan, ay isang maikli ngunit makabuluhang pahayag na karaniwang may matulaing katangian. Naglalaman ito ng mga aral, karunungan o katotohanan. Pansinin ninyo mga mag-aaral ang malaking pagkakaiba ng salawikain sa sawikain at kasabihan. Huwag kayong malilito sa tatlong ito. Ito ang mga halimbawa. Una, kung walang tiyaga, walang nilaga. Ikalawa, sa paghahangad ng kagitna, isang salop ang nawala. Ikatlo, kaya matibay ang walis, palibhasa'y nagbibigkis. Ikaapat, aanhin ang bahay na bato kung ang nakatira ay kwago. Buti pa ang kubo na ang nakatira ay tao. At ikalima, ang mabuting halimbawa ay higit na mabisa kaysa pahayag na dakila. Kasabihan. Ang kasabihan ay iba sa salawikain sa dahilang ito'y hindi gumagamit ng mga talinghaga. Payak ang kahulugan ng kasabihan, kaya madaling maunawaan ang mensaheng hatid nito. Ang kilos, ugali at gawin ng isang tao ay masasalamin sa mga kasabihan.
Halimbawa, sa panahon ng kagipitan, nakikita ang kaibigan. Ang magalang na sagot ay nakapapawi ng poot. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ang katamaran ay kapatid ng kagutuman. At panghuli, ang kapalaran hindi man hanapin, dudulog, lalapit kung talagang akin. Ito naman ang pinaghanguan at sanggunian ng lahat ng impormasyon na aking ibinahagi sa inyo. Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin at unawain ang paksa tungkol sa karunungang bayan. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong na rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? Ikomento mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ia-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino Baitang Pito. Paalam!